Kahit tatlong peraso pa. Yan, ganyan. Isang shell na pagsopas. So, ayun po, no? Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Wait, patayin muna natin tong ano. So, ayan po, papakita ko muna po yung pinamili natin ngayon. Pinamalengke natin. Worth three thousand five hundred. Mag, ah, mga ano na siguro to. Pati yung mga ibang ah, recipe natin na, halimbawa yung mga binablog po natin na mga recipe. So, ayan po, meron po tayo ditong, kita ba to? Coke Zero, dalawang litro na, the two liters na dalawa po. Tapos ito, di ko po, um, pag meron nito, yung tatlong maling na ganito, kumukuha po ako. Kasi ito yung gustong-gusto ng mga bata, lalo na po si Rai Rai. Sabi ko nga po dun sa grocery, um, ineme natin, yung past videos natin. Ito po yung um, ready to eat na gustong-gusto ng mga bata. Tapos meron tayo ditong Japanese siomai, mga frozen po to. Sliced ham, tapos macaroni shell, shell na macaroni. Mabilisan lang po to mga kasawlo. Tapos meron tayo ditong uh, annatto seeds at, at sweat seeds. Ito yung gusto ni Rai Rai na brand na baka naman. <laughs> Hotdog. Bale, ano po to, process. Ham, siomai, at saka hotdog. Tapos ito pala, bumili din ako ng hipon. Pangbulog. Ano yung pambulog?
Sahog.
Pangsahog. Pangsahog po natin to sa pinakbet din. Sarap, ang daming sahog ng pinakbet. Bali, ano siya? Sahog na may konting pinakbet. Ha? Tapos ito din po, dahil nagustuhan natin tong Hungarian sausage na cheese flavor na para siyang maparas-paras. Maparas na. <laughs> Manghanghang siya. Kumuha po tayo ng dalawa. Gusto natin to. Kahit medyo pricey, kung masarap naman po. Ito lang yung bisyo natin eh, yung pagkain po. Kumuha na po tayo ng dalawa. Tapos kumuha din po ako ng evaporated milk kasi meron tayong shell. Ito, ito try natin to. Uh, madalas kasi yung chili garlic yung um, kinukuha ko po na corned beef na Pure Foods. Baka naman, <laughs> dito. So, ayun po, ito try natin tong bulgogi flavor kung masarap po siya.
Tapos ito, pampamagic. Tsaka ito, pampamagic din. Kumuha din po ako ng pineapple juice. Um, pang ano to, pang in case na mag-ano tayo, uh, asadong matuwa. Tapos small evaporated milk. Tabi natin to. Paglagyan natin ng basurahan. Tapos meron tayo ditong two point three kilograms na pork belly. Yung isa, anim na chop po na ganyan kaninipis yung slice niya. Tapos, kumuha din tayo ng pang braised pork belly na ganyan naman po kakapal yung chop niya. To, bali ano to? two point three kilograms. Pagsamahin mo, two point three kilograms. Kaso pinaghati ko na po para hindi na ako magcha-chop. Tapos, meron din tayo ditong chicken breast. Bali, pitong piraso to. Pitong piraso ng chicken breast. Kasama na dito yung mga pang-recipe vlog po natin. Ayan siya. Ano to? Ma- almost one week na pang-ulam na po natin to ng mga bata. Tapos yung pampinakbet, meron tayo ditong papaya. Ay! Ampalaya. <laughs> Papa ampalaya. Tapos meron tayo ditong kalabasa. Ito, hindi to kasali sa pinakbet. Pang sopas po natin to. Repolyo, dalawang repolyo, isang malaki, isang maliit. Tapos, ang mahal ng eggplant. Mahal yung eggplant ngayon, talong. Okra, favorite na natin ngayon to, pati ng mga bata. Celery, isang tangkay. Sapat lang para sa ating sopas. Jutay na carrots. Tapos green and red bell pepper. Bawang. Pangontra. <laughs> Tapos sibuyas. Madalas po tayong gumamit ng sibuyas ngayon. Ano na tayo? Indian. Tapos siling pampaksiw. Mahal na ng kamatis ngayon! Nung nakaraan, tinatapon lang nila. Tapos ngayon ang mahal na niya. Tapos tatlong pirasong kamatis sa ano din po to. Pang pinakbit din po. Tapos onion leeks para sa ating braised pork belly. Bagoong!
Ginagawa mo. <laughs> Mabango yung bagoong ngayon. Tsaka meron tayong sitaw. Sitaw. So, ayun po. Yun lang naman po. Nag-enjoy po ba kayo mga kasawlo? Ako po kasi pag ganitong mga klaseng vlog po, nag-enjoy po ako. So, ayun po, magluluto na po tayo ng ating pinakbet. Habang pinapakuluan po natin yan, ah, ah, sasamasan muna natin to. Tsaka iwain natin yung mga gulay natin para sa ating pinakbet.
O di ba nakalimutan mag-outro pero di nakalimutan ang pang-thumbnail? So ayan na nga po mga kasawlo, at dito na po nagtatapos ang ating video. Hanggang sa susunod, paalam! Maraming salamat po! Ingat ang lahat! God bless us all po! Bye!
Ginagawa mo.